Ayan, pangalawang diving po nila mga divers. Uh, ano na ba to? Karambula. Ayan. Karambula na mga divers. Ayan po. Ano lang, lang, ano lang nangyari dito sa mga bangka mga divers. Ayan. Oh. Trap na kami. Hmm. Dito ba sa giliran namin at saka sa likuran. Yan. Ah, karambula na. Hmm. Oh, labas tayo, labas. Pre, tok mo dandong pre. Labas muna tayo kasi um nagkabikos-bikos na tayo dito. Yan. Ayan, magandang tanghali po sa lahat ng mga solid followers. Yan. At shout out po sa lahat ng mga solid viewers. Yeah. Yeah. Ayan, inihaw na naman yung uh, panghanda namin sa gis na pananghalian. Atras gamay, we. Di atras. Ha? Mala, mala.
Mana bihe ito? Bihe na to apa?
Mala lagi. Ayan. Dahil nagatalo na po yung gis namin mga divers, yung limang gis namin. Uh, labas muna tayo kasi uh, nagkagulo na pong mga bangka dito dahil sa uh, pumalit na yung current po. Bate, we. Bate. Yeah. Yan. Okay, sir. Okay, libre. Yan, labas muna tayo dito kasi nagkagulo na po yung ano. Nagkagulo na po yung bangka dahil uh, nag-iba na po yung current.
Kaya shout out po Laux Ibaho, Miles, uh, Kuya Miles Vlog, and then Mia uh, Pacquiao, uh, Pacquiao Alia. Ayan, shout out po sa lahat ng mga solid followers. Yan. Sobrang ganda po sa panahon ngayon. Hindi masyado malakas yung init. Katamtaman na po at sobrang linaw po. Ah! Kaya nandito naman po kami ngayon sa diving point, uh, Hilutungan Island. Ito lang po ang palagi naming uh, binabalik-balikan. Ah, ayan o, kunti lang po yung bangka na nandito po sa Hilutungan kasi kunti lang po ngayon ang mga guests dahil sa may event po ang Lapu-Lapu. May pa, may panran po sila. Kaya naka-close po ngayon ang uh, daanan, lahat ng daanan po sa Lapu-Lapu. Yan o. Yan po mga divers, Lapu-Lapu po yan. Kaya konti lang pong guests ngayon kasi walang makalabas. Pwede ka lumabas tapos wala namang uh, masasakyan. Lakad ka lang. Kaya ngayon po, konti lang ang island hopping at saka diving. Kaya tiis-tiis muna tayo ngayon. Bukas wala naman tong event na to. Yan. Uh, ang sarap, ang sarap, ang sarap sa pakiramdam. Tingnan nyo mga divers, sobrang ganda talaga oh. Sobrang ganda talaga ang tanawin dito. Kaya thank you, thank you for watching.